Idol, nakarating na kami ditong aray sa Mount Oro na sinasabi. At ito na ngayon yung area. Ayan na si Bibi Jean.
Dito na po kami, guys.
Sa Mount Oro.
Sa wakas.
Sa wakas.
Pagkatapos po ng 24 hours,
Oo. So, tingnan nyo.
narating na rin po namin yung tuktok.
Nandito na kami ngayon sa Mount Oro, mga idol. Makita nyo naman.
Ganda, oh.
Pero, ito na siya.
Ito na siya.
Ito na yung pinakaabang-abang namin.
Dapat pala sa sunod mag-jacket tayo.
Ito na yung last.
Ay, hindi kayo nagdala jacket. Para maano tayo.
Ayan.
Ako naka-sleeveless.
Naka-sleeveless ako tapos may jacket.
Siya. Wala yung naglalakad.
Ayan. So, pag kayo pumunta dito, mga malubak ang daan. Ayan, kita yung kalsada malubak. Pero tirik talaga siya, mga idol. Tirik pero nakaka-challenge. Tirik pero nakaka-challenge. At nandito na nga kami sa Mount Oro. Pinakalas na bundok na to.
After 42 hours ng lakad.
Yes. Andito na kami sa taas. Andun na. Yan.
Woo!
Baby Jean.
42 hours, guys.
Yes.
Ayun, mauna naman ako.
Sa ano to? Sa Mount Oro. Tingnan natin. Ito na, dumating na kami. Naglakad kami ng alas 5 from Sibmore Green Breeze, Eastwood Residence. Ngayon, alas 8 na. Saktong alas 8, mga idol. Ang crasher. Whew. Ayan na.
This is it! Pansit!
Wow!
Kagat daw kay kagat!
Wow! Ang ganda!
Sister May, picture, Sister May! Doon, oh!
Ang ganda!
Sige na, May!
Nasaan cellphone mo? Para direct sa'yo, wala nang ano. Meron pa pala doon sa kabila, oh.
Diyan, wala.
Meron pa. Umikot pa sila doon, oh. Halika, dito tayo. Halika dito, Baby Jane.
Ito, picture tayo dito.
May ilog. Anong ilog yan?
Saan pa ba? Ha? Ayun,
Grabe, mga idol, ang nilalakaran namin. Andun na sila. Meron pa doon. Yung crasher, oh. Anong ilog yan?
Ilog ng Maskap yata yan. Anong ilog yan? Grabe.
Sister May, share mo ako.
Ay na.
Ito na nga, tanaw na nga.